Mga kaibigan, today is, today is November sixteen, twenty twenty-five. Update tayo dito sa yung mga nadaanan ng Bagyong Tino mga kaibigan. Yung mga saging natin dito, ah, kaunti na lang. Oh, marami pa dyan, oh, nagtumba. Oh, doon, may doon pa doon mga kaibigan na hindi pa nakuha, hindi pa nakuha yung bunga kasi hindi pa, linghod pa linghod doon. Yan, matibay ang saging na yan mga kaibigan. Si dinaanan ni Bagyong Tino, hindi yan man lang na natumba. O, wala matumba mga kaibigan. At doong banda mga kaibigan, oh, maraming saging doon na wala na. Hmm. Siya ang mga banda mga kaibigan, maraming manok dyan. Oo, uh, itong punong niyog, hindi yan, wala ni natumba kay tumubo man siya. O, maliit man yung puno na yan. At doon doon mga kaibigan, sa kasalukuyan ngayong araw na to ay umuulan. Oo, umuulan mga kaibigan. At yung motor ko, mayroon naman ng kaputi yan. Uh, katakip. Okay, update lang to mga kaibigan. May mga ibon dyan mga kaibigan. Oh. Mga ibong maliliit. Oh. Ibong maliliit. Okay, alright. At doon naman may mga manok. May mga manok na dyan sa kabila mga kaibigan. Oh. Oh, tingnan nyo, manok. Maraming manok yan mga kaibigan, pangsabong. Oh, doon oh. Doon hanggang doon mga kaibigan. Um, dami niyang manok na yan. Oh, may puno, may puno pa dyan ng niyog na maliit. Okay, alright. Oh, daming saging na. Daming mga manok. Dami ng mga manok dyan. Oh, mayroon pang manok doon, oh. Oh, doon, oh, manok. Oo, manok. Ah, dami ng manok dito mga kaibigan. Sobrang dami ng manok. Oh, tingnan nyo. Oh. Diyan, diyan, manok yan, oh. Salita ng manok. <laughs> Salitang manok, mga kaibigan ko. Okay, alright. Update, update lang to mga kaibigan. Kasi ngayon wala pa tayong mga video iba. Ah, dito lang muna tayo sa bahay mag-update update sa labas ng bahay. O, tingnan nyo dyan, oh. Umuulan kagabi pa to umuulan mga kaibigan. Oo, kagabi pa to umuulan. Mm, dyan saging punong niyog. Oh.
At hanggang dito na lang itong video na ito mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. See you sa next vlog. Bye bye.